Mali nga ba ang humingi tayo ng suporta? Marami ang namumroblemang content creator sa usapin na yan. Marami ang abot-abot ang pakiusap sa comment section or sa kanilang mga post. Yung iba, kahit kamag-anak, naghihinanakit na sila, nagtatampo na sila dahil wala daw makuhang suporta mula sa mga relatives nila at kung kanin-kanino pang kakilala. Kung isa ka sa content creator na yan din ang pinoproblema, panoorin mo ang bidyong ito hanggang dulo kay Useful para mas malinawan ka. Dahil pwedeng maging mali ang paghingi mo ng suporta, pwede ding hindi. Hindi mali ang manghingi ng suporta ng isang content creator. Kung iisipin, lahat ng content creator ay naglalaan ng oras, effort, at resources. Nagsisikap para makagawa ng content na magbibigay ng value, para makapagpaaliw, makapagbigay ng kaalaman o inspirasyon. Natural lang na humingi o magbigay ng paraan para masuportahan sila, lalo na kung ito ang pinagkukunan ng kabuhayan. Katulad ko, maliit pa sa ngayon ang kinikita ko, pero malaking tulong na para sa aking pamilya. Bakit nga ba hindi mali ang humingi ng suporta? Ito ay katumbas ng isang trabaho. Tulad ng ibang propesyon, karapatan ng content creator na kumita mula sa ginagawa nila. Pinagpapagudan ang nagagawang content. Hindi naman mali ang humingi ng suporta dahil voluntary naman ang tinatawag na suporta. Walang pinipilit. Kaya kung sino lang ang willing at may kakayahan ang nagbibigay, mas nagiging sustainable ang content. Dahil sa suporta ng audience, mas nakakaya ng isang content creator na magpatuloy at mag-improve pa sa mga susunod pang mga magagawang content. Mas nagiging sustainable ang content. Sa suporta ng audience, mas nakakaya ng content creator na magpatuloy. Kailan nga ba nagiging mali sa perception ng iba ang paghingi ng suporta? Nagiging mali ang paghingi ng suporta sa pananaw ng iba kapag masyadong pilit o paulit-ulit ang paghingi na parang obligado na ang mga audience. Kahit ikaw, di ba nawawalan ka ng gana kung sapilitan sa isang bagay kapag hindi balance? Halimbawa, puro hingi ka lang ng suporta pero kulang ka naman sa effort, sa quality content, tamad ka. Kahit pa mag-post ka ng mag-post ng paghingi ng suporta, kung hindi sila magiging interesado sa mga content mo, mapapagod ka lang sa kapapakiusap. Kailangan mo magbigay ng effort. Ito mismo ang pinakaayaw ko at alam ko, pinakaayaw din ng iba kapag nagiging manipulative na, nagmamanipula para lang makakuha ng suporta, nagkukunwari, kunwari tulong, kunwari suporta, kalimitan, ito ang mga nangyayari sa F to F.
na ginagawa ng karamihan. Pwede mo panoorin itong isa kong video karagdagan sa paglilinaw para maiwasan mo ang mga maling gawain sa F to F na yan. Suggest ko na gawin mong mainspirasyon ang suporta. Dapat mangyari ito nang hindi napipilitan ng audience mo. Ito ang mga paraan ng paghingi ng suporta na hindi mate-turn off ang viewers mo. Ipakita mo muna ang value ng content mo bago ka humingi ng suporta. Halimbawa, ang bidyong ito. Kung sa palagay mo nakatulong ang bidyong ito, pwede ka mag-like kay Useful para mas mamotivate pa ako na gumawa ng mga ganitong klaseng content. Gawin mong invitational ang paghingi ng suporta, hindi obligasyon ng viewers mo. Gumamit ng mga salitang nag-i-invite, hindi nag-uutos sa viewers mo. Itong isang example kay Useful. Kung gusto mo akong patuloy na suportahan, pwede mo i-share ang bidyong ito para mas marami pang makakita at maliwanagan na content creator sa bidyong ito. Sunod, mas magaan sa kalooban ng viewers mo ang marunong kang magpasalamat at effective din ito kung isasama mo ito sa pasasalamat. Iparamdam mo sa viewers mo ang appreciation mo. Katulad nito mga ka-useful. Maraming salamat sa panonood mga ka-useful. Kahit simpleng like, share at comment, malaking suporta yan. At kung gusto mo pang itodo mo pa ang suporta sa akin at may extra ka na hindi makakabigat sa bulsa mo, pwede ka din mag-subscribe. Sunod, ilagay mo lang sa natural na timing. Huwag kang paulit-ulit. Kahit maikli, okay na. Gamitin mo ang call to action sa tamang pagkakataon. Timing sa nagawa mong content. Pwedeng gawing soft reminder sa description o pin comment. Lalo at meron ng pin comment ngayon dito kay Facebook, malaking tulong yan. Kung kaya mo naman bigyan ng kapalit o bonus ang suporta nila, pwede kang gumawa ng exclusive para sa kanila. Halimbawa, exclusive content para sa mga subscriber at star senders mo. Shout out sa supporters o behind the scene para sa kanila. Advice ko kay Useful na suporta ang hingin mo. Huwag mo iparamdam sa viewers mo na nagmamakaawa ka. Kung nakikita ka naman ng audience mo na genuine ka at talagang may passion ka sa ginagawa mo, kusa silang magbibigay ng suporta sa'yo. Follow for more kay Useful.